So ayan mga idol, for today's video nga ay mag-share ulit ako kung ano yung aking nalalaman pagdating sa pagkakabit ng clutch cable nitong aking Raider one fifty. Ayan, bali napansin ko nga na yung palang aking cable dito ay paputol na. Kumbaga iilan na lang yung naghahawak dyan. Kaya pala kahit anong adjust ko ay kumbaga konting bitaw ko lang ay nagrarunning na agad itong aking motor at halos mamatayan pa nga kung minsan. Yung pala ay sagad na sagad na siya at iilan na lang talaga yung naghahawak dyan. Kaya ito, bumili na ako ng original na clutch cable para sa carb type. And mas mabuti pa rin na original yung ating gamitin dahil mas tumatagal. Dahil ito ngang nabili kong ito ay inabot ng three years. Ayan, kung mga local, uh, na-experience ko na din yun, parang isang taon pa lang naputol na. Ayan, ito ay nabili ko sa halagang six hundred. Pero original naman yan, kaya magtatagal yan. So ayan, simulan na natin itong pagkakabit ng clutch cable. At ang una nating gagawin, ayan, syempre, para hindi tayo mahirapan, kailangan nating tanggalin kung ano yung mga nakaharang para sa ating pagkakabit uh, ng clutch cable. Ito, katulad nitong araro, pwede natin itong tanggalin, pwede din namang hindi. Pero ngayon, tatanggalin ko na lang din para mas madali natin na maipakita kung paano tanggalin yung ating clutch cable. So ayan, tanggalin natin to. Gamit tayo ng Allen wrench para dito sa ating Allen bolt. Ayan, meron siyang tatlong tornilyo. Ayan, isa, tapos dalawa, at tatlo. Ayan yung mga kakalasin ko. Ayan, tanggal na yung sa may gilid. Tapos eto naman.
So ayan, natanggal ko na din. Uh, meron nga lang siyang nut dun sa loob kaya medyo mamaya medyo mahirap-hirap <laughs> siyang ikabit doon. Kasi ito, tatanggalin na natin. So ayan mga idol, natanggal na natin yung leg shield niya at mas madali na nang na nating nakikita itong ating uh, clutch cable. So ayan, mas madali na natin siyang maalis ngayon. So unahin natin, kailangan tanggalin muna natin torni- itong tornilyo na ito para mas madali natin siyang tanggalin mamaya. Mahuhugot na lang natin siya pag ganun. So ito, bali yung akin kasi meron siyang nut dito sa ilalim para hindi matanggal tang, matanggal to basta-basta. Pero ito may thread din naman to, kaya lang yung akin ay naging lost thread na. Kaya nilagyan ko na lang siya dito. Ayan, alisin ko na. So ayan mga idol, naluwagan ko na siya. Uh, tanggalin ko na lang yung nut sa ilalim. Ayan, okay na. Ito na yung nut niya. Tapos ito, tutulak ko na lang siya pataas. Ayan, umangat na siya. Ayan, kunin natin to. Ayan. Tapos ito, ayan. Uh, luwagan natin to. Hanggang dyan. Ayan, pihitin lang natin to. Ayan, pihitin lang natin to. Ayan, ayan, maluwag na yan. Tapos ngayon, ilalabas na natin to ulit. Ayan. Ayan, okay na. Tanggal na siya ngayon. Tapos, ito, ayan, makikita nyo nandyan yung pinakaulo. Ayan, madali na siyang tanggalin. Ilalabas na lang natin yan. Ayan, na uh, luwagan ko na siya. Itutulak ko na lang siya pa ganyan. Ayan yon.
Ayan, okay na. Tanggal na natin siya. Tapos ngayon, tanggalin din natin muna to para hindi siya sagabal doon. Ayan, kailangan lang pagtatapatin nyo yung dalawang bibig niya para matanggal natin. Ayan, katulad nito, magkatapat na siya. Ayan, ganun na lang siya nat- natin tatanggalin. Tapos, madali na natin siyang mailulusot dyan sa baba hanggang sa mahugot na rin natin doon. So, ayan. Hihilain na lang natin siya dito. Ayan, wala nang sagabal dyan. Ayan, nahila na natin. Tapos dito, ayan, meron lang siya dyang tie wrap. Ayan, pero maluwag naman yan kaya madali na siyang mailulusot dyan. Dahil hindi na siya nakakabit dun sa taas, madali na nating maitutulak to. Ayan, ganyan na siya kaluwag ngayon. Tapos, ilalabas na natin dito. Ayan, lagay nyo lang dun sa pinaka bunganga niya. Ayun. Ayan, pag nandyan na yan, uh, madali na siya, itutulak nyo lang pataas. So, yan mga idol, natanggal ko na siya dyan. Next natin gagawin, itutulak natin to pag ganun. Yan. Takin lang natin siya yan, pag ganyan. Ah, hanggang sa lumabas. Yan, may goma siya dyan, yan yung parang naglalak eh. Yan. Yan. So, ayan, okay na. Uh, nahugot ko na siya. Yan, labas nyo lang yung goma. Tapos, may bunganga naman siya doon. Ayan. Ilalabas nyo na lang ulit siya dyan. Ayan, tanggal na natin yung clutch cable. Ayan. So, yung pagkakabit, siyempre same lang, same lang din siya. Uh, ipapakita ko rin sa inyo. Uh, hugutin ko na lang to. Nasa may tie wrap. Ayan na mga idol. Bali, ito. Ito na yung bago nating clutch cable. Nailusot ko na siya dyan sa tie wrap. Ayan. <clears throat> Tapos, ayun, same din yung gagawin natin. Ngayon, ito naman yung uunahin natin. Ilulusot natin dito. Yung goma, ilulusot natin. So, ayan. Pasok na natin siya dyan. Yan, madali lang. Madali lang siya ipasok dyan. Tapos, ito naman ngayon, uh, ilalagay ulit natin dito. Ayan. So, ayan mga idol. Uh, nailagay ko na siya dyan. Naipasok ko na. Ayan. Ngayon naman, Ito yung papunta sa clutch lever. Ayan, ilulusot ko na lang ulit dyan kung saan siya nakalusot kanina. Kumbaga, doon nyo lang din ulit idadaan sa kung saan nyo siya tinanggal. Ayan, lusot nyo rin dito. Ayan. Tas ngayon, ayan, dito na tayo sa taas. So, ayan, nandito na tayo. Kakabit na ulit natin yung pinaka nandito niya. So, ayan, katulad ng kanina, pagtatapatin nyo lang para mailagay nyo siya ng ganyan. Ayan, tapos pihitin nyo na lang yung isa, yung mas malaki para hindi siya mahulog. Ako kasi nahirapan ako dahil isang kamay lang. <laughs> Ayan. Ayan, tapos yung lever, kunin na natin, kabit na natin sa lever. So, ayan na yung ating clutch lever. Ito, hanapin nyo lang ulit yan, yung mga butas na yan. So, ayan. Ayan, dyan na tayo. So, ayan mga idol, bali, kinabit ko na to. Yung dulo niya nakalagay na doon. Ah, dulo pa lang yan. Tapos itong lever, ipapasok ko na siya papunta dito. Medyo matigas-tigas nga lang kasi bago syempre, um, hindi pa yan nababanat. Kaya iba yung tigas niya ngayon kumpara dun sa tinanggal natin. Mas madali yung tinanggal natin. So, ayan na. Naipasok ko na siya dyan. Tapos ito, ah, pihitin na lang natin ang pihitin to. Ayan, pag matigas, syempre, gamitin na, gamitin natin yung pliers or kahit anuman tools na pampihit natin dito. Hanggang sa maisagad natin doon. Tapos mamaya, titimplahin na lang natin uh, pagka umaandar na kung hindi ba siya mataas or mababa, mababa ang ating clutch. Yan, kabit na lang muna natin ng maayos. At yan na. Uh, naisagad ko na nga ito dito. Tapos lalagay ko na lang yung nut ulit dito. So yun lang mga idol. Bali tapos na. Naikabit na natin yung ating uh, clutch lev, uh, clutch cable.
So yun lang, ganun lang siya kadali i-D I Y. Hindi na natin kailangan pang bumayad o pumunta sa mga mekaniko kasi kaya naman natin to. Uh, basic lang naman ito, hindi naman to yung magbubukas tayo ng makina. So yun lang, salamat ulit sa panonood at sana ay patuloy nyo pa rin suportahan ang aking channel. Uh, ride safe sa ating lahat mga idol.